Salamat po sa done na sa apat. Kapag done na sa apat, share naman sa iba. Yun. Di ba po? Para more, more, more likes tayo. Ay, salamat naman po sa mga nagko-comment din. Nakakatuwa naman yung mga comments niyo. Salamat po. Huwag niyo po sa akin hinahanap kasi hindi ko naman alam kung nasaan. Ang ginagawa natin ngayon guys is magpapalike. Eh, nabisi po tayo. Nagbakasyon tapos madaming ginawa. Baka next week po makapag-edit na tayo ng mga tambak na vlogs. Beautiful. Ayan, si Tita Beck Diana, oh. Nandyan siguro nanonood. Nagko-comment. Meron pa dito si Ate Juveline Rebucas. Sabi niya, maganda ang Christmas tree mo, G. At ang ganda pa ng mga decor. Sobrang ganda ng kulay. Sana makapag-decor na din siya. Ako, sabi niya. Hmm. Sabi naman ni Angel the Explorer, ganda ng tree, bet ko yung Winter Wonderland na theme. Kakamiss ng mag-decorate na Christmas tree. Happy birthday, Annalyn Varias! Enjoy your day po. Hello po sa mga bagong pasok. Palike po ako ng ano, mga nasa link. Nagla-like. Ang dami. More, more, more likes. Hello po sa mga bagong pasok. Share din natin tong live para makita ng iba. Hoy, Tere! May utang pa ako sa iyong vlog. Na-busy ako. Thank you, Kuya Buboy sa pa-stars. Nagpa-follow up na din ng vlog tong mga followers natin. Sabi, bakit wala ka ng vlog?
Guys, nakita niyo yung kilay ko, gawa ni Teret yan. Guys, sa mga hindi pa nakaka-like, pa-like po ako. Apat, apat na links yan, guys. Bawat reel, pwede kang mag-like through Facebook and through I G. So, pasuyo po ako pa-like. Ano kasi yan, guys? Padamihan ng likes.